Sa iba pang balita, nirerespeto naman ng mga senador ang TRO na inisyu ng Korte Suprema na pumigil sa implementasyon ng cybercrime law. Alamin natin ang ulat mula kay Bianca Piedad.
Positibo ang naging reaksyon ng isa sa mga author ng Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 na si Senador Edgardo Angara sa ipinalabas na Temporary Restraining Order ng Korte Suprema hinggil dito. Sinabi ng senador na bukas siya sa gagawing pag-aaral at pagrebisa ng Korte Suprema sa nasabing batas.
I'm not disappointed and I welcome the pause that this TRO creates because it will give time to the Supreme Court. The Data Privacy Act is the one that positively protects the confidentiality and security of one's personal communication.
Ang pangunahing layunin lamang daw naman nito ay palawakin ang karapatan ng publiko at protektahan ang bawat isa sa mapanirang pahayag o komento gamit ang mass media. Nirerespeto naman ni Senate President Juan Ponce Enrile ang naging desisyon ng Korte Suprema na maglabas ng injunction laban sa nasabing batas.
The TRO is only a temporary restraining order, not to enforce it yet until the Supreme Court can really look at the issue involved. No. That means that they want to study it very well. No? So we have to respect the Supreme Court.
Samantala, ikinatuwa naman ng kabilang panig ang TRO laban sa anti-cybercrime law. Ayon kay Senador Teofisto Guingona III, una pa lang ito sa tagumpay na kanilang inaasahan sa pagtatanggol sa kalayaan at karapatan sa pagpapahayag. Malakas na aniyang pruweba ang unanimous decision ng korte na ilabas ang TRO sa nakaambang panganib ng ilang bahagi ng batas sa karapatan ng bawat mamamayan na magpahayag ng saloobin.
A fly, martilyo para pampamatay sa isang langaw. At sa tingin ko, ito yung nangyayari, gumamit ng martilyo. Eh, hindi dapat yon. Hindi akma ang batas.
Sinabi rin ni Senador Miriam Santiago na posibleng madeklarang labag sa batas ang ilang probisyon ng kontrobersyal na Cybercrime Prevention Act of 2012.
My reaction to the TRO? Yes. Well, it's said to be a 120-day TRO. You see, in lower courts, there's always a certain lifetime for a TRO, but generally, when it reaches the Supreme Court, there is no time limit unless the Supreme Court sets a limit. That's basically 4 months of the TRO, and it might conceivably last until after the oral arguments have been heard.
Gayunpaman, hindi pa umano tapos ang laban kaya dapat aniya manatiling nakaabang at nakabantay tungo sa pagsusulong ng karapatan ng malayang mamamayan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.